Wala, sumasabi sa akin.
Naniningil po ayan ako.
Baka, baka sabi sa akin eh, siya si Tele eh, nag-i-style baka.
Yan. Yan po, wala pong I D yan.
Kaputi na mukha ko.
Abay, maganda lang, maganda lang camera.
Kaya nga, kaputi na mukha ko dyan.
Yan.
Nakalay ba yan?
Hindi.
Alam ko nakalive, dadala ma ako.
Naka, i-edit pa natin to eh. What's up? Good morning, good morning po mga ka-boneless. Tayo po ay ngayon po ay na simpleng video ko lang po to. May nagluto po kami dito ng panggamit po sa siyamang araw po ng aking pinsan.
Puta, nala ko may syota na eh. Eh, tunay naman.
May siyamang araw po ngayon at nagluto po sila.
Tunay naman may jowa.
Na-late na po ako nang dating dito, mga kaboneless. Wala po tayong mga boneless. Yan, yung mga, mga tropa.
Taga kayo kay Parite?
Yan. Yan po si Kuya Ubang.
Oh my God! Wow!
Ang heart, ang heart hanks.
Si Kuya Joe, si Kuya Joe. Joe, tinuro pa nga sa akin kami nung galing na kami kay.
Heart hanks po yan ng Totoy Bibo.
Pumunta naman kami tadi kay Hebo.
Yan, heart trap. Yan po ay bale singer ng Totoy Bibo.
Nakadalawang biyahe bata mo.
Yan, yan po ang mag-S T L dito.
Wag, baka baka na pala, sumasabi sa akin.
Naniningil po ayan ako.
Baka, baka sabi sa akin eh, siya si Tele eh, nag-i-style baka.
Yan. Yan po, wala pong I D yan.
Kaputi na mukha ko.
Abay, maganda lang, maganda lang camera.
Kaya nga, kaputi na mukha ko dyan.
Yan.
Nakalay ba yan?
Hindi.
Alam ko nakalive, dadala ma ako.
Naka, i-edit pa natin to. I-edit natin yan.
Alam ko nakalive, saray makik... Oh, kagad sa cellphone!
Yan po ang
Kagad ako diya, kaputi na mukha ko.
naman. Yan, yan. Niluluto po namin yan.
Kasama eh.
Yan, yan po yung nilulutong ano ko.
Kasama eh.
Uy, Biya.
Yan po.
Yung sinabi ko sa inyo nung tayo nasa playa, ayaw nyo naman.
Yan. Manok po yan. Hindi na po natin inabot yung
Ayaw nyo naman. Ayaw nyo naman sumama. Sabi ko, sige, niyayakag ko kayong tatlo.
yung niluto pong karne para sa siyamang araw
Oh, ayaw nyo naman.
Ay, ang tatlo nag-inaw.
ng yan po. Pakita ko po sa inyo yung
Nasa kusina. Mga are.
Oo nga, naginaw, tatlo
niluluto.
Are, are.
nakita ko doon.
Eh! Ano ka ba?
Ano kaya dito sila, Kuya Wey, si Kuya Rabo.
Dato? Ano ba?
Ayan.
Hindi ka?
Si Kuya si Kalitaw.
Arabaw.
Wow.
Arabaw.
Ano wow!
Ah!
Bago nanood ng pelikula, nanonood ng pelikula.
Nagtataka ako ngayon dito, bakit parang
Kalahati.
Malaki na.
walang wala po siyang back ba camera.
Kulang ka dyan para maiprito mo ko.
Mila na yan, tama na yan.
Yan. Ito po, hiningi po natin para sa mga bata. Mga katotoy Bibo. Hiningi po natin yan. Yan. Yan po si Antonello yan, nasa utang nito.
<laughs> No. Kung tambayan po ito ng Totoy Bibo, mga kaboneless, tambayan po ito ng Totoy Bibo. Tambayan with inuman, yan po ang, yan, yan po ang ambience ng lugar. Yan.
Ay, si Kuya Ubo.
Yan po ang lugar ng ating, yan.
Para makita ng tigalumba.
Live ka yan, live.
Mamaya makikita mo na yan. Shout out ka lang.
Hindi.
Yan.
Matutulog yan, maya-maya konti.
Mga tropang Totoy Bibo po yan, mga kaboneless.
Pag nabulak, maghihiwa-hiwalay.
Ito po ang aking chewing hindi mahilig mag-inom.
What? What the fuck?
Yan. Si Kabulaklak.
Ay, si Bakseng dumating pa.
Nakadoob na ga.
Yan po, yan.
Bagong pa.
Wala po tayong mga boneless, mga kaboneless, kaya hindi po tayo makapagbiyak ngayon ng kuwan.
Ay, si ni Rake. Uuwi daw siya pagsakabukas.
May kulay pong ating buhok dahil may may pakay pa pong Stelasia.
Titingnan daw lang niya.
Kami po ay may
Nung kami nagiinom ay tinawag ni Rake, sabi
meron po kaming Christmas party sa darating na December
oh,
Taro na. Arin na lang ang dadalhin.
thirteen. Birthday po sana yan ni Tol. Yan, si Tol. Yan. Birthday po sana ni Tol, kaso napatapat po sa aming Christmas party ng Steel Asia. Yan po. Siguro po sa mga sa susunod na araw na lang po ako magbo-boneless, mga kaboneless.
Boneless, kaboneless. May kakwatro na, kakwatro.
Mga simpleng vlog lang po yan. Yan, yan mga yan, yan. May kwatro na po yan, yan. Okay po yan. Malalamangan na naman po si Nakaboneless.
No! God, please, no! No! No!
Ah, maagang inuman. Pwedeng sumiyat kahit pa isa-isa.
Ligo muna ako, liligo.
Ligo na kayo mga kaboneless.
Papanto na ang laman ng aking niyog doon. Papanto na ang laman.
Ang ganda ng ng, ng camera natin.
Hindi ko tayo ko na ayos na.
Yan, nag-start na po sila.
Araw-araw isa.
Pwede tayo mag-live ba kung gusto nyo? Live sa YouTube.
Walang makakaubos na, walang makakadiskubre. Araw-araw isa.
Hanggang dito na lang po muna ulit tayo mga kaboneless. Simpleng vlog lang po to. Bye-bye. Yan, yan po ang ating niluluto ngayon. Hindi lang po ako umabot kanina. Mga kaboneless, hindi po tayo umabot kanina. Yan po, yan. Yan po ang isang recipe ng mga isa.
Wala daw siyang gamit.
Yan po ang
Ano na lang?
Ikaw pa sinisensya na.
kalderetang manok.
Wala daw siyang gamit. May fight at martilyo.
Adobong kalderetang manok.
Yung ano nga, Rodela.
Barbero letter.
Yan.
Wala pare.
Sino ka nahuli mo artigo nagchat-chat?
Go!
What the fuck?
Yan.
Lahat pinalo mo sa puwit, oh. Hindi mo sa plato pagkatapos.
Yung mga ginamit yan po. Mga kaboneless, yan po ang ating ambience ng lugar ng aming tambayan. Yan po ang aming pinagtatambayan ngayon. Yan. Yan po ang aming pinagtatambayan. Dito po sa sa kubong ito. Yan, yan po, yan. Yan po si Paring Billy. <clears throat> Yan. Yan. Yan po ang aming lugar na tambayan. Yan, yan po mga puno. Ah. Punong duhat, punong mangga, mga niyog, mga niyog po yan, mga kung ano-ano pong puno yan. Yan, yan pong lugar ng aming place. Inuman dito sa Totoy Bios Residence. Yan
What? What the fuck?
po. Yan, yan po ang malimit po namin pinag-inuman niya. Ito po pwestong ito. Yan.
Wow.
Yan. Dagdag picture, dagdag video ko lang po ito mga kaboneless. Uh, simpleng video po ni Kaboneless habang wala pa po tayong mga video. Binibideo ko muna po mga Totoy Bibo. Tropang Totoy Bibo po yan. Mga tropang Totoy Bibo. Mga kaboneless yan po. Tropang Totoy Bibo. <clears throat> Yan po. Bahala na po kayo sa ating nakikitang place. Po, yan.
Okay, ikutin, ikutin. Ikutin na, ikutin na. Lagi na, lagi na doon, lagi.
Yeah, bobot.
Doble, doble.
Ito gawa ng ano. Ngayon ka.
Hindi, ikaw tiga shoot. Parang ito.
Yan, tapos akong taga-video. Mga kaboneless, taga-video muna po tayo. Hindi muna po tayo makakatulong sa pagsasali ng kuha niya.
Ano ko Barlo kayo, iipan ni Barlo yung padalawa.
Yan, mga tropa po yan, mga tropang Totoy Alak, Totoy Bibo. Yan po, yan. Yan po si Kahubad, yan, si Kahubad.
Nasaan ka? Eh, puno na. Tapat din eh, tapat eh, tapat din eh.
Oy.
Tapat mo doon, tapat mo doon.
Oh, yan po. Yan po anak ni Kuya Ubang ng nag nang bakaw na, nang buraot na po ang anak ng Kuya Ubang.
Oh my God! Wow!
Nang buburaot na po. Yan, kasama po yan sa sa vlog. Kuya Ubang. Yan po, yan po ang ama ng nang buraot.
What?
What the fuck?
<laughs> Mga katoto, mga katotoy Bibo po yan, lahat po yan, mga kaboneless. Yan.
Oh, mulutang ka kayo na red.
Okay, kung
Ay, dagdagin na dyan, dagdagin na dyan, dagdagin na rin.
Yeah, ayos na yan, ayos na yan. Sabaw.
Wala. Eh, kuha sabon na rin, kuha sabon na rin.
Ano pa mapupulutan nyo dyan? Hindi, wala na.
Okay.
Yung sabaw.
Yeah.
Oh, hindi tayo dadagdagan sabaw.
Yung hotdog, tira nyo. Yung ulam.
Eh, ayos na, ayos na.
What? What the fuck?
Ayos na.
Wala na.
Ayos na, ayos na.
Ayos na yan, nabaho na.
Eh, okay, lagay din.
Doble na yan, tatlo na yan.
Yung nga pulutan ko ito.
Hindi rin nga pulutan na rin, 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 lagi na rin, lagi na.
Yan na sa pilyase, ang puluta, wag na sa plastic. Tama na yan, mao naman mga mauta na mga yan.
Yan o, kaya ma.
Kaya, magaan.
Dadala kayo ng isda, isang isa.
Ano po hotdog?
Linisi rin, linisi. Tali, ano talita si Bibi rito?
Hindi, pipilito nga. Hugasan na rin, magkasala kita.
May pupuntahan po po si Kaboneless. Hindi po tayo makakapagkuhan. <clears throat> So,
Eh!
Puro mga walang plato.
na nag-video, video, video, video lang po muna si Kaboneless. Medyo paus pa po tayo. Yan. Yan po ating tiyuhin, si Kabulaklak. Yan, si Pisambo noon. Tagani, Tol Birds, Tol De, Tol Barlo, si Parang Billy, yan, nagwawalis na yan.
Magkano binibili ni parang yan pa sa kanyang magsinara?
Bago na gayan?
Two five?
Oh, sa Shopee?
Oh, si Rodel, abot sa salamin ang kulay.
Ayan po, ayan po, yung mag-S T L na yun, yan. Wala pong I D yun.
Sota na, sabi mo may sota na.
May shota na po yan. Ayun na po, eh, meron na. Kaya laging blooming.
Nagtampo po ang aming titulo ito. Oh, yung papalter mo.
Barda, pwede na ito.
Ayan.
Baka yan lagi ng kandila.
Dito ang pan dito.
Okay na po tayo mga kaboneless. Okay na. Okay, okay na po.